Tiniyak ng National Food Authority o N F A sa Cotabato Province na hindi nila itinigil ang pamimili ng palay mula sa lokal na magsasaka sa kabila ng ulat na bumabagal ang transaksyon dahil sa kakulangan ng pasilidad sa pagpapatuyo at imbakan. Ayon kay N F A North Cotabato Assistant Manager Law Robert Boyles, sa kasalukuyan nasa seventeen pesos kada kilo ang buying price ng basang palay at twenty-three pesos kada kilo para sa tuyong palay. Bilang proseso, kinakailangan munang magdala ng sample ang mga magsasaka bago dalhin ang kanilang ani upang maiwasan ang pagtanggi sa sobrang basang palay. Dagdag pa nito, hindi sila tumatanggap ng basang palay na may mahigit thirty percent moisture content sapagkat madaling tumubo ang butil at masisira ang imbakan. Bagamat halos puno ang kanilang pasilidad, inililipat ang mga lumang stock sa ibang bodega upang makapagpatuloy ang kanilang pamimili. Inaasahan na muling mabubuksan ang ginagawa nilang warehouse pagsapit ng Oktubre at Nobyembre. Dagdag pa rito, binibigyang diin ng N F A na prioridad nilang makabili mula sa maliliit na magsasaka sa ilalim ng R S B S A ng Department of Agriculture. Nilinaw niya ito matapos ang akusasyon na tanging tinatanggap nila ay ang mga malalaking farmers. Mula sa dating pitong daan na bags bawat magsasaka, ngayon ay nasa isang daang bags na lang ang minimum bawat magsasaka ang pwedeng maibenta sa N F A upang mas marami ang mabigyan ng pagkakataong makabenta. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.